Hello mga friends! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. At thank you din doon sa mga hindi nag-escape ng ads. Thank you po. Thank you ng marami. Ngayon, umalis na si Amo. Tapos, uh, kaalis lang. Dami ko ngang gawain. Busy-busy pa rin kaya hindi pa rin makapag-Y T talaga. At uh, ayun. Puro palantsahin, tapos linis ng bahay. Nasabon na nga ako guys kasi na-over yata ako sa Y T. <laughs> Kasi hindi ko nalinis yung terrace, hindi ko nadampot yung mga, mga ano, mga dry leaves. Ay umak umakyat dun si amo. Hindi na pala yung amo, yung bali mayordoma. Bali best friend ng amo ko yon. Yun ang lagi niya kasama sa pagta-travel. Tapos, uh, ayun, nakagalitan ako ng konti. Kasi ano daw, mukhang pinapabayaan ko daw yung terrace niya. Kasi winter naman kasi guys, ang hirap naman mag-garden ng winter. Kaya hindi na-realize nung kaibigan ng amo ko kasi lagi siyang nasa Morocco, tapos nasa Spain. Tapos pag pupunta sila dito, magandang weather, hindi niya na-realize na nag-snow naman dito sa Paris, tapos sunod-sunod na ang ginaw, tapos sumunod doon, umulan naman. Kaya halos hindi ko maano yung terrace talaga. Pero nakakaano naman, pag nililinis ko yung terrace, hindi naman siya naakyat. Tapos kung kailan marumi, saka siya umakyat. Nung narinig ko nga umakyat, <laughs> sabi ko, patay. Masasabon ako. Tapos nung narinig ko, tok, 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 maingay sa hagdan kasi. Sabi ko, umakyat si madam sa ano, terrace. Tapos nung bumaba, sabi ko, "Madam, umakyat ka sa terrace?" Sabi niya, "Oo, hindi okay, hindi okay. Halika dito." Tinawag ako sa kusina. Ayaw niya parinig sa amo ko. "Halika dito. Ano na yung ano, yung terrace, pinababayaan mo, ipinagkakatiwala namin sa'yo yung bahay, tapos pinababayaan mo na yung garden." Tapos sabi ko, "Madam, may winter naman kasi." Tapos sabi niya, "No, da dapat yung mga dahon-dahon, damputin mo." Na-realize ko nga na hindi ko talaga nadampot dahil nga sa do, dami ng trabaho ko guys. At saka hindi ko ina-expect na akyat talaga siya. Kaya inaccept ko na lang na kinagalitan ako, sa nagsorry na lang ako. Kaya sabi ko, promise, babalik sila ng March eighteen yata o eleven. Sabi ko, "Madam, promise, pagbalik mo, maganda na yan terrace na yan." <laughs> Kaya ngayon, tatrabaho ako, paspasan ng trabaho ko. Kasi kahit weekend. Kasi nga, pag weekdays, hindi ko naman magagawa kasi ang dami-dami ko nga mga part-time. Hindi ko na naman, pag inano ko kasi, hindi ko mapasukan yung part-time.
Ay, hirap mag-ano, hirap kumita ng pera guys dito sa ano, abroad. Kala lang nyo, ganun kadali. Kung hindi ka kikilos dito, talagang hindi rin sasapat talaga ang kikitain. Kaya talaga kayod, kayod marino dito guys. Tapos, ayun, sabi ko nga sa madam, no madam, sabi niya kasi, ay warning yun, na-strikean ako eh, sabi niya. Pangalawang beses na mangyari pa yan. Tapos first time lang naman talaga ako makagalitan. Within twenty years, ngayon lang ako nakagalitan. Siguro kawa-Y T. Kasi ang hirap naman talaga nga mag-Y T. Yung halimbawa, nakagawa, mas mabilis nga gumawa ng video kaysa mag-return sa mga ano, sa mga nag-comment. Matrabaho kasi yung magbabalik ka sa mga nag-comment. Kasi nga isa-isahin mo sila, papanoorin mo talaga sila. Tapos, um, siguro, halimbawa sa gabi, sa isang gabi, matutulog, mag-start ako mag-Y T ng mga ano, mga pagkakain ng dinner namin, halimbawa, mga nine o'clock. Minsan natutulog guys ako ng one o'clock na, saka ano lang, ka-answer dun sa, hindi na kasi, okay lang yung answer, pero yung babalikan mo yung mga channel, ang hirap kasi nga isa-isahin mo sila papanoorin. Pero yung nakita mong walang vlogs, nakakatuwa dahil as, ano, i-reply mo lang yung ano nila, yung comment. Tapos, um, pero yung mga vloggers, obligado mong balikan kasi nga para syempre pare-parehong mag-grow up, mag-grow ang channel. Tapos ayun, kaya ngayon guys, pasensya na, hindi ko pa nga nasasagot yung iba at uh, pag naman ako may time, kahit hindi ko nabalikan yung mga comment, pag nakita ko may nag-upload, ina, pinupun, inaan, pinapanood ko. Ngayon nga, I'm sorry. Ngayon nung habang namamalansya ako, nakabitin ang aking cellphone <laughs> sa harapan. Habang namamalansya ako, pinapanood ko, pero minsan hindi na ako makakomment. Pagkatapos ng video niya, limot ko na yung <laughs> nakita ko. Sabi ko, balik na naman, panood uli. Tapos ayun, kasi kailangan nga magko-comment ka para matandaan mo yung mga napanood mo. Kasi baka sa, kung hindi ka naman mag-comment, useless yung panood mo, hindi niya ma-realize na pinanood mo. Tapos ayun. Kaya ayun, habang namamalansya, kayod. <laughs> Panood ng Y T. <laughs> Tapos centimes lang ang kinikita mo. <laughs> Matatawa ka pag tingnan mo yung revenue mo. Ang <laughs> ilang watch na ito, pero ayan lang, centimes lang ang kinita. <laughs> Pero nakakatuwa, hindi naman, wag mo na lang tingnan talaga yung kinikita ng video mo kasi magsasabi ka ba mag part-time na lang ako, mas, mas malaki pa ang kinikita ko sa ano kaysa dyan sa pag-Y T. Pero katuwaan kasi at saka nakakaano kasi, nakaka-challenge. Ang ano lang kasi dito, nakaka-challenge at saka marami kang mga kaibigan.
At uh, para din sa akin, magkakaroon din ako ng souvenir ba yung mga simple mga video ko, tapos patanda na rin ako, makikita ko <laughs> after one year or two years, sasabihin ko, ay ganito pala yung pinagsasabi ko dun sa video ko. <laughs> Tapos minsan sasabihin mo rin na, saan ko kaya kinuha yung mga idea na yun, yung mga pinagsasabi ko na gano'n. Paano, siyempre mag-iiba na rin yung ano natin, yung memory natin habang patanda ng patanda. Kaya yung pagba-vlogs kasi minsan, yung pag, uh, kung ano lang yung halimbawang na-feel ko na gusto ko mag-vlogs, kailangan gawin ko na kasi pag lumampas, wala na uli akong idea. Kaya ayun, eh eto nga, ang dami kong palantsahin. Tapos ngayon, ngayong gabi naman, may uh, nakiusap nga na ano, na alagaan ko yung kanyang anak, kaya mayroon akong babysitting ngayon mayang gabi ng seven o'clock. Kaya natapos ko lang itong palantsahin ko, tapos uh, bababa na ako sa aking kwarto at kakain muna siguro. Ang ganda ng weather kasi ngayon eh, dapat uh, mag-garden sana ako, kaya lang inuna ko muna yung palantsahin ko kasi ang dami, dami guys. Kaya tingnan nyo ang dami. So ito isang, uh, itong na-plancha ko kanina, ano to, isang set. Ang mahirap kasi may ano eh, yung may uh, husdukwet, ang tawag doon. Yung parang ano siya, parang envelope niya, papasok mo doon yung kwan. Husdukwet. Tapos, uh, ayan. Ito pa, isang set pa rin to. Alala, ang dami pa guys. Pero stop muna ako dito. Ngayon ako pa yan pinaplansya. Stop muna ako dito. At uh, papakita ko sa inyo talagang pangit naman talaga yung terrace at uh, napabayaan ko naman talaga. Kaya na-accept ko naman na kinagalitan ako ni Madam. Kaya bukas, Sunday, magpapaspas naman ako sa pag-garden. Kaya ano, ito, may malamig-lamig pa eh. Sampay ko muna. Kasi ayoko i-dry masyado guys. Kasi nga, pag dinry ko masyado, maganit, maganit ano, maganit plantsahin. Kaya, ayun. Eh, ano ko muna ito, ibibitin ko muna. Para ano siya. Para madali siyang plantsahin. Ibig ko sabihin, hindi, hindi humid. Kasi pag humid na humid ko nung paplantsahin, parang pag na ano, nagugusot uli. Pag tiniklop ko, nagugusot uli. Kaya ano ko muna ito. Yung damit ko to eh. Ganun ko na lang muna yung damit ko. Uh, pagod. Mainit. Mainit guys.
Ay, hirap makagalitan ng amo. Hindi nga ako nakatulog kinagabihan nung nakagalitan ako. Tapos sabi naman ni Jowawa, ayan, sige, mag-Y T ka pa na mag-Y T. Mawalan ka ng trabaho. Sabi ko ba, nag-Y T naman ako sa gabi. Hindi man ako nag-Y T sa umaga. Kaya lang ako, sumobra yung mga extra trabaho ko. Hindi ko na halos magampanan lahat. Kaya, ang sabi ng jowawa ko, jowawa ko, baka daw yung health ko naman ang naepektuhan sa ano, lagi daw akong puyat. Tapos, uh, marami pang trabaho sa araw. Kailangan kasi guys, dahil uh, kailangan ko talaga matapos yung bahay ko eh. Tapos, uh, kakaroon pa akong problema doon sa ano, kapitbahay ko. Kaya, nagpapa-wall na naman ako doon sa kabila, sa kabilang side. Kasi pinapakialaman niya yung wall ko. Kaya yun. Kaya kailangan ko talaga ng trabaho ng trabaho at uh, kasi siyempre marami din akong binabayarang utang sa bangko. Kung hindi, hindi na makakapagpatrabaho kung puro bayad na lang sa bangko yung kikitain ko. Kaya yun. Kaya kayod marino muna guys. Mga uh, siguro in two years, hindi na ako gaganitong over trabaho na. Kakaroon ako ng time sa pagwa-Y T. Para, kasi nag-i-enjoy na ako ngayon sa pagwa-Y T. Kaya lang problema, kulang ako sa time. Kulang na kulang talaga. Kaya hindi ako, minsan ang dami kong idea kung anong gagawin ko, ng mga iba vlogs ko. Kaya lang ngayon, hindi nga. Tapos yung ang pamangkin ko, sabi ko magba-vlogs kami tungkol sa papel dito sa France. Isa din yon. Kasi pauwi nga, busy-busy pa. Sabi niya, tita, saka ano na lang, next week, next week. Eh, sabi ko, eh, kailangan ko kasi dahil nangako ako nga. Tapos, uh, ano daw, bago daw siya umalis, gagawa daw kami. Kaya, ayun. Papakita ko nyo, papakita ko sa inyo guys ang terrace at uh, makikita nyo na normal lang nakagalitan ako. <laughs> Dahil napakarumi, daming dahon. Teka, magpapalit lang ako ng ano eh, ng sunglasses. Kasi, kaya ito guys, lagi ko sinusuot. Nakikita nyo ako lagi nakaganito. Kasi yung mata ko nga, hindi na maano sa araw. Kasi dati nagkaroon ako ng allergy sa mata, kaya nasira yung mata ko. Kasakit ako noon ng, ano ba yun? Stephen Johnson ba yun? Ayun, syndrome. Nasira yung mata ko guys. Kaya ayun. Kaya dati hindi ako nakasalamin eh. Kaya makikita nyo ako, lagi ako nakasalamin. Eh, obligado kasi. Kasi masyadong ano yung fragile yung mata ko. So, ipapakita ko sa inyo sa taas guys.
So, yan, nandito ako sa terrace ng amo ko. Ayan, ang dami kong, hindi ako nakapagtsinelas. Ayan, guys. Diba nga, mukhang abandon. <laughs> Kaya nagal-, nakagalitan ako. Kaya itong ano, baka bukas. Tsaka pipinturahan ko rin yan eh, yung lamesa na yan. Mukha nga naman abandon, kaya agree ako sa amo ko, nakagalitan niya ako. Kaya ayun. Ayan, dami kong gagawin. Ayan, kailangan ko daw magtanim ng halaman, ng bulaklak. Kaya tataniman ko yan, pinturahan ko rin yan. Nagtipid na kasi si amo. Kasi naluloko lang kami ng mga kwan eh. Yung mga naglilinis dito ng kwan. Mahal maningil. Ayan guys, talaga namang abandon. Kaya normal na makagalitan ako ng amo. Ayan, yan na nakita niya oh. Na hindi ko nadampot. Kaya okay lang, di ba guys? <laughs> Accept. Accept na makagalitan. Kaya yan. Dami yan. Kakalkalin ko yan guys. Ayan ang mga kakalkalin ko, nakita nyo. Diba normal lang na makagalitan ng amo. Pero minsan kasi tingin ng amo ko sa akin lalaki. Alam niya lahat ng trabaho kaya kong gawin. Kaya mag-aano pa ako ng mga ano, rose. Mag, uh, magtitrim. Kaya ayan. Ayaw niya magkuhan ngayon, mag-hire ngayon na maglilinis. At wala akong tsinelas guys, na lumabas ako, hindi ako nakamedyas lang ako. <laughs> Tapos ito, sabi i-trim ko, pakita ko sa inyo. Rose na yan, i-trim ko daw. Pagkatapos bago umalis, sabi niya wag na, linisin ko lang. Nakakaloka talaga yung amo kong yan. Pero kailangan ko daw magtanim ng mga bulaklak. Ang ganda ng weather ngayon, pero mahangin na. Ayan, Eiffel Tower.
Ng amo, ipapad, ipapadala na lang.
Dito na ako sa bahay. Oh.
Kung kailan? Sa Friday pa.
Ay, hindi na ibigay.
Hindi. Ngayon, nga nga, wala siyang pera. Sabi ko, mahirap ang umuwi ng wala ka man lang pocket money.
Hindi yun ipapadala. Mga sinungaling ang amo.
Sabi ko, sabi niya yun na nga, eh, may sakit na yun daw pa naman si Pierre, may sakit na kalimot.
Hindi yun na yun. Ako. Kung ibibigay yun, dapat ibinigay na.
Sabi ko, bakit kailangan pa ipadala? Saan ipapadala sa'yo?
Oo.
Oo, hindi ka naman na makukontak sa Pilipinas.
Kaya nga.
Kasi yung number mo naman, hindi naman ano doon. Unless na lang, maglo-load ka.
Bakit hiningi ba kung paano sila nagtanong, paano papadala?
Hindi naman doon nagtanong.
Ay, ano lang yun. Kunwari lang yun. Promise, promise lang yun.
Eh.
Luluto kami ng isda.
Bago papasok sa trabaho.
Ano?
Di ba? Di walang wala.
Wala. Tatlong daang euro ang hawak niya.
Ay ba, paano yung kasalan?
E di yung isang daan eh, na nasa Pilipinas na.
Eh bakit pa siya uwi? Cancel niya na lang.
Eh, tapos hindi naman daw binayaran ng amo yung kanyang ano, yung paribok niya.
Eh kung ako sa kanya, kakancel ko na lang.
Naku, naku, napakahirap ka ako niyan.
Anong gagawin niya doon? Nga nga nga. Hindi kaya, magano lang siya doon. Mag one week lang.
Oo. Pagkatapos ng kasal,
Oo, mag one week lang siya. Huwag siya mag-stay ng ganun katagal. Kasi one month na yun.
so, sabi ko, mahirap yan, huwag mong asahan ng amo mo.
Bakit ang dami mo tinapon?
Mga ano na, bulok na. Ubo. At saka matanda masyado.
Hmm. So, hi guys. Nandito ako sa isa kong trabaho pagkatapos kong mag-dinner sa bahay ko. Umakyat na ako dito at uh, ayun, nagbibisit. May bibisit kasi ako dito. Tapos uh, nine o'clock na ng gabi, tulog na yung bata. Tapos habang tulog yung bata, namalansya na ako kasi mabuboring lang ako eh. Tapos siguro yung dating ng parents nito, mga ano na, mga midnight na. Kaya hanggang midnight ako dito. Konti lang naman yung palansyahin ko. Tapos ayun. Um, ano ko naman dito, uh, maliit lang din, fourteen euro lang per hour ko dito. Kasi may plancha na eh. Kasama na yung plancha habang natutulog yung mata, ay yung matanda, <laughs> yung bata. Hanggang makarating yung parents ng bata. Ano ko lang. Nandito lang naman dito sa same buildings ko eh. Kaya ayun. Plancha muna. Parimuhan din. Ano lang naman ito eh. Kung magpabibisit naman ito, ano lang. Um, ngayon magkakasunod, naka ilang beses na ba siya? Ano lang siya, na minsan four times sa isang buwan. Minsan sunod-sunod. Minsan nakakadalawang beses sa isang linggo pag gusto nilang lumabas. Kaya ayun. Also, um, thank you guys. Thank, thank you guys for watching at uh, please subscribe. Tatapusin ko lang itong aking palansyahin at uh, medyo marami. <laughs> Kala ko ko konti, isang ano pala. Isang basket. Sige. Bye. Guys, natapos din ako sa trabaho ko.
Ay, nakakakuha mamalan siya. Ayun. Dumating at binayaran ako. Ano na to? Ah, bali, seventy euro. seventy-five pa lang. seventy-five euro. Mahigit din four thousand pesos. O di okay na rin, di ba guys? five hours. Sige, uwi na ako. Pagod.